Eco Sport ayaw mag-reverse at ayaw tumakbo. Ito yung dahilan. So ito ang pinaka-target point natin. So ito ang sa dual clutch. Tatanggalin natin to para maging okay. Mahirap talaga gawin ng ganitong sasakyan.
Hassle ang sasakyan na ito. Ang daming babaklasin. May baba lang ang clutch. Yun. Nakikita niyo yan. Napakarami. Pero subalit, ganun pa man, basic na basic yan talaga guys.
Ayan na guys. So hindi ko lang naipakita. Ayan o, sobrang kalawang. Ayan. Stock up na rin guys itong release bearing na to. Ayan. Eh, walang cameraman kaya nag-iisa lang. Walang pampasahod. So talagang stock up na guys, oh. Babad na babad siguro sa tubig to. Kaya gan-, nagkakaganito yon. Ito na yung bago. So sineset up na namin. Kailangan sigurado. Sigurado ang pag-set up nito at kung hindi, ibababa nyo ulit. Ayan, kailangan yung may tamang tools, may tamang procedure para sa pag set up nitong dual clutch.